Tinignan mo yung may biometrics ng bata. Pare, forty inches ang vertical leap. Ngayon, hindi lang basketball ang tinitignan ngayon. Para nakita mo ngayon, pare, sa P B A, wala naman nung araw, N B A. Tinitignan yung gaano kakalakas bumuhat, bumench press. Dapat uh, easy-easy sa'yo yung ano, yung bench press mo ng mga two hundred pounds. Dapat ang vertical leap mo, pumapalo ng mga forty inches. Ayun, yung bata, forty inches. Pare, kung umisprint, parang akala mo, uh, pang, pang four hundred meter yards eh. Ang tulin, ang bilis. So lahat, yung athleticism, speed, quickness, agility, nandun. So ano na lang kulang? Height. Pare, mai-offset niya yan with the right attitude. Pare, tatalunin niya ng isang mga matitinding first rounder na, oy, first rounder ako, galing ako ng ganitong eskwela, oy, six eight ako, pero kung ako, masipag ako, sabi ni LeBron, sipaga mo lang, anak. Tatalunin mo lahat yung mga first rounder dyan. Dahil ikaw, mura lang ang kontrata mo, uh, we always play with the heart, with the right attitude, makakasurvive ka. Siguro pare, I'm pretty sure, maano yan, iga-guide ng ni LeBron yan. Tatalunin mo yung mga gifted dyan, tatalunin yung mga highly skilled kung ikaw masipag ka. Pare, yun, yun, yun lang ano ko dyan. I'm sure he will be guided ni LeBron. Eh, si The King yan eh.